Papasa ka sa board exam. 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 Ikaw, papasa ka sa board exam. Papasa ka sa board exam. Magiging board passer ka na. Papasa ka sa board exam. Magiging board passer ka na. Woo! Papasa sa board exam. Papasa na yan. Magiging board passer ka na. Papasa ka sa board exam. Magiging board passer ka na. Claim mo na. <laughs> Claim mo na yan. Magiging board passer ka na. Woo! Papasa ka na sa board exam. Magiging board passer ka na. Papasa ka sa board exam. Magiging board passer ka na. Woo! Magiging board passer ka na. Woo! Papasa ka sa board exam. Papasa ka sa board exam. Ikaw, oo, papasa ka. Ikaw, oo, papasa ka. Woo! Claim mo na yan. Papasa na yan. Magiging board passer ka na. Woo! Claim mo na yan. Claim mo na yan. Papasa ka na sa board exam. Woo! Magiging board passer ka na ikaw. Magiging board passer ka na ikaw. Magiging board passer ka na. Claim mo na. Claim mo na.